Sa mga pangunahing balita, lalaki patay matapos makaladkad ng tren ng P N R. Tindero sugatan sa pananaksak ng selosong pedicab driver. Sunog sumiklab sa isang residential area sa Daraga, Albay. Tatlo arestado sa paggamit at pagpapakalat ng iligal na droga sa Naga City. At second solo art exhibit, muling inilunsad ng isang local artist para sa kanyang heart treatment.
Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ikapito ng Hulyo taong kasalukuyan. Patay ang isang fish vendor matapos na makaladkad ng tren ng P N R sa Libmanan, Camarines Sur. Iginiit ng P N P na hindi suicide ang nangyari. May report si Angeline Dagta.
Patay ang isang fish vendor matapos na makaladkad ng tren na biyaheng Sipocot Naga sa Zone seven, Barangay Bagumbayan, Libmanan, Camarines Sur, alas singko singkwenta y siyete ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na isang twenty-one anyos na lalaki at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat, nagkaroon ng pagtatalo ang biktima at ang kapatid nito bago ang insidente. At upang hindi na lumala pa ang tensyon, lumabas na lamang daw ng bahay ang biktima upang maningil sa mga napagbentahan nito ng isda. Subalit hindi umano nito napansin ang paparating na tren na nagresulta sa kanyang pagkakadisgrasya.
Dumaan siya sa riles, yung, itong si Manuel, uh, tapos uh, yung tren ay paparating na rin, uh, nakaladkad siya ng humigit kumulang limang metro. Alam naman natin, tren, matigas yan, bakal. Uh, nakaladkad siya, nagkaroon siya ng multiple serious physical injuries na naging kausa o uh, sanhi ng kanyang uh, uh, kamatayan.
Nilinaw naman ng pulisya na hindi suicide ang nangyari.
Hindi po, kasi base nga sa ano, base sa report, eh, biglaan, biglaan itong paparating na yung train, bigla namang uh, pumasok sa release itong si ano. Kaya po, hindi na nakapag-apply ng preno itong train. Kaya yun, nakaladkad siya. Uh, base naman nga sa ano, sa panayam namin, tinanong namin kung ito ba ay uh, may kapansanan sa pag-iisip. Uh, wala naman po, mabait na tao, masipag. Uh, yun nga lang po talaga uh, nagkataon lang siguro, uh, hanggang doon na lang talaga yung buhay niya kung nangyari yung ganung bagay.
Kaugnay nito, muling pinaalalahanan ng P N P ang publiko, lalo na yaong mga residenteng malapit sa mga riles ng tren, na maging alerto upang hindi na maulit ang ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sugatan ng isang tendero matapos saksakin ng kanya pamanding itinuring na kaibigan. Selos naman ang sinisilip na motibo umano ng sospek. May report si Danica Garcia.
Kulungan ang bagsak ng isang pedicab driver matapos na saksakin ng isang tindero sa Ligao Public Market sa Barangay Bagong Bayan, Ligao City alas nuwebe kinse ng umaga nitong linggo, Hulyo sais. Kinilala ang sospek na si alias Manny, may live-in partner, residente ng parehong lugar. Batay sa ulat ng Ligao City Police Station, nagsumbong sa sospek ang live-in partner nito na madalas umano siyang puntahan sa kanilang bahay ng biktimang si alias Jojo, residente ng parehong lugar, nang wala namang dahilan. Ang sumbong ay nagresulta naman sa away at pananaksak ng sospek sa biktima gamit ang isang ice pick.
Kaya noong nagkaroon ng uh, pahinga itong ating uh, suspect ay tinungo niya yung pwesto ng itong uh, ating uh, biktima na kung saan ay isang market vendor yung ating victim. At doon nga nagkaroon sila ng pagtatalo at nung uh, na, nagtaasan na ng boses ay sinaksak na ng ating suspect yung ating biktima. By the way, magkaibigan naman ito, yung ating suspect at biktima. Yun nga lang, eh, napapadalas yung punta niya doon, kaya nagsumbong yung misis doon sa ating suspect.
Agad na naaresto ang sospek dahil sa presensya roon ng isang intelligence operative mula sa Albay Provincial Intelligence Unit ng Albay Provincial Police Office, habang naisugod naman sa Jose B. Diamante Anicito Polyclinic Hospital sa Tuburan, Ligao City ang biktima.
Yung atin pong uh, biktima ay under observation pa po sa ospital, although non-fatal naman po yung kanyang tama. Yan po sa ating uh, asawa po, yung sa asawang babae ng ating suspect, ano, uh, hindi na po natin siya na-interview kasi ang uh, nakon po natin at that time yung ating biktima at yung ating suspect. Sabi nga, eh, nagkasundo naman po sila kasi pinapuntahan din po natin sa ating investigador at ang sabi niya nga, eh, nagkasundo na daw po, sabi ng ating biktima. Initially may amicable settlement na sila. Antayin na lang niyang siya ay makalabas para magkaroon sila ng pirmahan sa abogado.
Paalala naman ng P N P, mag-isip bago kumilos at huwag magpapadala sa emosyon para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Tatlong bahay sa Barangay Tagas, Daraga, Albay ang nasunog nitong weekend. Patuloy pang inaalam ng B F P ang sanhi ng insidente. May report si Mel Moral.
Pansamantalang nakikitira sa kanilang kapitbahay ang pamilya Contapay ng Barangay Tagas, Daraga, Albay matapos na masunugan ang bahay alas kwatro y medya ng hapon nitong Sabado. Kwento ni Jackie, namimili siya ng gamit pang eskwela ng kanyang apat na anak nang makatanggap ng tawag na nasusunog ang kanilang bahay. Dali-dali din umano siyang umuwi dahil sa labis na pag-aalala sa tatlong naiwang anak na maswerte namang nakaligtas sa insidente.
Di ko aram, sir, kung saan ako uminagi nung time na itong nag-adon ako sa personal collection. Di ko aram kung saan ako nag... Baga, wala na ako sa sadiri ko, basta naisip ko na lang. So, akos ko na lang. Mga akos kong natira digdi.
Sa lakas ng sunog, nadamay maging ang dalawang kalapit bahay.
Habang nagasulo na grabe ng kalayo din, naka, naka ano ako na ilwas og mga gamit na importante.
Diyan kami sa likod, nagpara, nagtawag na ng mga pag magbubuhos baga, nagtarabang kami, ubos naman ang kapitbahay ko. Para lang maagapan subalay ko talaga ta. Talagang dumana naga, kumbaga, pig ano na so apoy baga, pig dila-dilaan na so, so taas ko. Kaya ito na, abutan talaga ng apoy.
Ayon sa B F P Daraga, agad nilang nirespondihan ang sunog matapos na mai-report sa kanila ang insidente. Alas kwatro singkwenta y kwatro na ng hapon nang maapula ang apoy. Totally damaged ang bahay ng pamilya Contapay habang partially damaged ang dalawang bahay na nadamay.
Inabutan po namin na uh, isang residential house na na may two-story ang um, kasalukuyan ng pong uh, nilalamon ng apoy. Agad po kaming uh, rumisponde at sa loob po ng sampung minuto, uh, nakapag-declare po ang aming hepe na uh, fire under control, and after nine more minutes of firefighting, uh, nag-declare na po ang aming hepe na fire out na po yung um, insidente.
Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan matapos ang insidente, habang umabot sa four hundred twenty-six thousand nine hundred seventy-five pesos ang tinatayang halaga ng pinsala.
Paulit-ulit pong pinapa, pinapaalala at pinapakiusap po ng Bureau of Fire Protection na palagi po tayo mag-ingat sa ating mga tahanan. Kung aalis man po tayo ng bahay, siguraduhin po natin na wala tayong mga naka, uh, naiwang mga nakasaksak, at lalong-lalo na po yung ating mga lutuan, ang ating mga L P G ay patayin, at uh, maniguro po tayo na mag-practice po tayo ng good housekeeping para po uh, parating ligtas ang ating mga tahanan.
Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng B F P Daraga para matukoy ang sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Patay ang isang ginang matapos na masalpok ng kotse ang sinasakyan nitong tricycle sa Labo, Camarines Norte. Sospek, nakatulog umano sa gitna ng biyahe. Narito ang buong detalye. Naisugod pa sa ospital, ngunit binawian din ng buhay ang singkwenta y nuwebe anyos na si alias Nene, residente ng Purok nuwebe, Barangay otso, Daet, Camarines Norte, matapos na masalpok ng kotse ang sinasakyan nitong tricycle sa Barangay Malangkaw, Basod, Labo, alas diyes trenta ng tanghali kahapon. Kinilala ang driver ng kotse na si alias Rene, kuwarenta y siyete anyos, may asawa at residente ng Zone two, Barangay Mantalisay, Libmanan, Camarines Sur. Batay sa investigasyon ng Labo Municipal Police Station, galing Daet patungo sana ng Laguna ang tricycle para dumalo sa isang family gathering. Galing Manila, pauwi na sana sa kanilang bahay ang driver ng kotse, subalit nakatulog daw ito sa kalagitnaan ng biyahe na nauwi sa disgrasya. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima. Nagtamo din ng sugat sa katawan ng asawa nito na siyang nagmamaneho ng tricycle.
Ito pong driver po ng Mitsubishi Mirage, naidip daw po ito, naidip kaya po na bangga niya po yung isang uh, tricycle, yung Hauler uh, Kawasaki Barako one seven five zero.
Hindi na rin umano magsasampa pa ng kaso ang naiwang pamilya ng biktima.
Ah, hindi na po, bali nagkausap na po agad ito. Kaya hindi po natin, uh, actually, kung ang nga sana po namin, kaya lamang nagkasundo na agad po sila, isi-settle na po nila. Pero andito lang po sila sa amin, sa, sa aming istasyon.
Muli, nanawagan ng otoridad sa mga motorista na parating siguraduhin nasa kondisyon ng katawan maging ang gagamiting sasakyan upang makaiwas sa peligro. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, kadiwa ng Pangulo bababa sa mga barangay sa Legazpi ayon sa D T I. At solo art exhibit, muling inilunsad ng isang local artist para sa kanyang heart treatment. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Arestado ang tatlong kalalakihan sa Naga City matapos na makuhanan ng mahigit isang daang libong pisong halaga ng shabu. Nahuli daw ang mga sospek dahil na rin sa sumbong ng ilang residente. May report si May Encinares.
Hindi na nakapalag pa ang tatlong kalalakihang ito nang arestuhin ng otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Zone four, Barangay Triangulo, Naga City nitong Sabado, Hulyo singko. Batay sa ulat ni Investigation Agent five Adrian Fajardo, Provincial Officer ng P D E A Camarines Sur, tatlong linggo rin nilang minanmanan ng pangunahing suspect na si alias Picoy, twenty-five anyos, dahil sa sumbong ng isang concerned citizen ukol sa paggamit at pagpapakalat nito ng droga. Dagdag pa niya, ginagamit din ng tatlong suspect ang bahay ni alias Picoy bilang drug den.
During the casing surveillance namin, nakita namin na madalas doon sa bahay ni Picoy na kumbaga ito si John Paul is uh, kasabwat din ni Picoy sa kanyang uh, illegal drug activity. Ito namang si William is uh, nung nag-conduct ng anti-drug operation yung tropa is nagkataon na nandun siya at gumagamit din po ng illegal na droga.
Nakuha naman sa posisyon ng mga suspect ang pitong pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na fifteen point two gramo at nagkakahalaga ng one hundred two thousand one hundred thirty-six pesos.
Ang panawagan lang po natin sa ating uh, publiko is maging mapagmatsyag At obserbahan po yung mga nangyayari sa kanilang neighborhood. Uh, kagaya po nitong last operation natin na kung saan yung isang ang bahay ay ginagawang uh, gamitan ng illegal na droga. So pag may mga naobserbahan po silang ganyan is wag po nilang ipag uh, sa walang bahala, kundi po ipagbigay po nila agad alam sa otoridad para po atin pong ma-verify, ma-validate at mabigyang action po agad kung talagang uh, involved sa illegal drug activity yung kanilang mga kapitbahay.
Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Masayang ibinalita ng D T I Albay na ibababa na nila sa mga barangay sa lungsod ng Legazpi ang Kadiwa ng Pangulo. Layunin ng ahensya, alamin natin sa report ni Danica Garcia.
Sinda kaya sa mga munisipyo.
Patuloy na nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng Legazpi ang Department of Trade and Industry o D T I Albay para sa mithiing maibaba ang Kadiwa ng Pangulo sa iba't ibang barangay sa lungsod.
Ta, regular program pala ni
Ayon kay D T I Albay Director Noel Bunao, positibo naman ang tugon dito ni Mayor Hisham Ismail. Pinoproseso na lamang umano nila ang ilang hakbang para maisakatuparan na ito sa mas lalong madaling panahon.
uh, anytime po na mag uh,
Aniya, layo ng kanilang opisina na palawakin pa ang pagtulong sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante upang kumita at maging accessible ang kanilang mga produkto sa mamamayan sa mas abot kayang halaga.
big ano mi po si City of Legazpi ta uh, uh, sinda po kay ni ang magaro ma uh, spearhead ng activity ini. So pero uh, uh, initially po okay naman po siya ki, ki Mayor na uh, okay man po duman siya sa idea na darawon ini sa mga mga uh, nagkapirang barangay digdi, mga parprang barangay sa Legazpi. So kami po sa D T I, uh, anytime po na mag uh, paapod po si Mayor, uh, masabay po kami. Masuporta po kami duman sa uh, gigibo na Kadiwa ng Pangulo sa mga barangay.
Dagdag pa niya, sa tulong ng mga inisyatibong ito, mas lalago ang ekonomiya ng lalawigan.
Uh, ini po kayang ano, uh, Kadiwa ng Pangulo, magayon po siyang platform taning pong ma-showcase ta sa tuyang. Nangapunan kami na suportaran sa tuyang mga parabakal, sa tuyang mga consumer na uh, every time po na may Kadiwa ng Pangulo, uh, magpasyar po kita, magsuporta po kita digdi. Ta, uh, bako lang po kita digdi makakabakal ki mga murang produkto, kundi uh, matatabangan taman po sa tuyang mga M S M E na mabintahan po sinda. And eventually, uh, masustain po sa sindang uh, negosyo and uh, makagenerate po ining livelihood and uh, employment opportunity po para sa inda.
Ang Kadiwa ng Pangulo ay isa sa flagship programs ni Presidente Bongbong Marcos Junior Nais kasi ng Pangulo na matiyak na matatag ang supply ng pagkain sa bansa na magbibigay daan naman sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante na direktang magbenta ng kanilang produkto sa consumers sa pamamagitan ng paggabay ng iba't ibang sangay ng pamahalaan tulad ng D T I at ng Department of Agriculture. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Para matustusan ang kanyang pagpapagamot sa kanyang sakit sa puso, muling inilunsad ng isang local artist mula sa lungsod ng Legazpi ang isang art exhibit. Tampok mismo ang kanyang mga obra. Kilalanin natin siya sa report ni Rose Bilista.
Sa pagnanais na madugtungan pa ang kanyang buhay, inilunsad ng singkwenta y siyete anyos na pintor mula sa Legazpi City na si Rene Alster Oliva ang isang solo art exhibit sa isang malaking mall sa lungsod nitong Biyernes. Kwento niya, taong twenty twenty-three nang sumailalim siya sa angiogram procedure sa Kuwait at dooy na-diagnose na mayroon siyang congestive heart failure, congenital heart disease at enlarged heart. Aminado man na pinanghinaan ng loob, pero hindi umano siya nawala ng pag-asa na siya'y gagaling at malaking tulong daw sa laban na ito ang kanyang pagpipinta. Magdadalawang buwan na mula noong inilunsad niya ang kanyang solo art exhibit. Ang kinita naman sa exhibit ang kanyang ginamit sa pagpapagamot. Ngayon, muli niyang ibinida ang kanyang mga obra para sa kanyang tuloy-tuloy na gamutan.
Nagkaroon po ako ng mas ano, mas ah, inspirasyon, yung naging inspired po ako na ipagpatuloy ito. Kaya po nakapag-exhibit na naman po ako ng ano, mga may nagawa po akong mga bago. Kasi po yung una ko pong ano is uh, uh, successful po, and then I am praying na this one too will be successful din po.
Dagdag pa niya, ang kanyang pagpipinta ay hindi lamang instrumento para makalikom ng perang pampagamot dahil sa pagpipinta niya rin nakukuha ang lakas para lumaban.
I'm very happy po. Kasi po yung ginagawa ko is uh, parang art therapy po kasi yun eh. Ah, na nai-enjoy ko po yung ano, and then uh, yun ang nakakatulong po sa akin na para maka na, na para makaano rin sa mga parang gamot siya eh, ah, ganun.
Sa mga interesadong bumili at makita ang kanyang artwork, magtungo lamang sa S M City Legazpi sa mezzanine area o tumawag o magpadala ng mensahe sa mga numero sa inyong screen. Magtatagal naman ang exhibit hanggang sa July twenty, twenty twenty-five. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!